Change po. Friendly po kasi kami dito.
Kung saan nga may masarap ay dapat pinupuntahan. Kaya nga kung ganitong klaseng chicken ang isiserve sa inyo ay paniguradong sira ang diet mo dahil sa itsura at lasa pa lang ay panalong panalo na. And alam nyo ba guys na for as low as ninety-nine pesos lang ay matitikman mo na ang kanilang ultimate cheesy bacon turret. Meron ding Korean fried chicken, Rosa Italiano, original flavor, nachos and drinks at marami pang iba na sa sobrang affordable nga dito, yung one thousand pesos ko ay may sukli pa.
Uy, nagalit.
Ano problema nyo?
Ay, hindi. Magtatanong lang sana kami kung saan yung On The Way.
Ayun o. Diyan nga ako nagtatrabaho eh.
Ay, yan. Ay, ay, anong mga bestseller nyo dyan?
Eto, bestseller namin.
Ano yung pangalan niyan?
Korean fried chicken.
Sige nga, pa-order nga ng isa.
Ay, doon tayo sa loob.
Grabe, ang sungit naman nun.
Ba yan? Ayan na siya. Hello, sir. Ano order nyo?
Yung kanina, yung sinabi mo bestseller.
Korean po.
Oo, magkano yun?
three hundred thirty-nine.
Bigyan mo akong tatlo.
nine hundred ninety-five po.
Oo.
Change po.
Ay, may attitude ah. Pakibilisan yung order ko ah.
Order po nila.
Ba, talaga nang naka-video ko, sumbong kita sa manager mo.
Sorry po. Ayun na po.
Hmm, ang sarap talaga dito sa On The Way.
Ay, sir, may free po pala kayo na Ultimate Cheesy Bacon Turret. Friendly po kasi kami dito.
Ang bait mo talaga, Rosa.
Kaya kung gusto nyo matikman yan, ay dito lang yan sa On The Way na located sa twenty-five eighty-seven Leon Guinto Street, Taft Avenue, Malate, Manila. Katapat lang sila ng Saint Scholastica College at meron din silang branch sa Monumento at Meycauayan, Bulacan. So wag na nga natin patagalin pa, tikiman time na!
So yung mga ka-food trip, at nandito na nga tayo sa On The Way para tikman yung kanilang mga nagsasarapan ng mga boneless chicken, guys. And then meron ding burger and nachos, tas meron ding prop. So guys, una natin titikman yung kanilang Rosa Italiano, guys. Ayan, makikita nyo, para siyang ano, no? Para siyang pizza, no? Ayan yung ibabaw niya. And then, pero chicken yung pinakailalim niya. Ayan, boneless chicken. Tikman natin yan. Ang sarap. Ang sarap nung, ang sarap ng ibabaw niya, parang pizza na talaga. Tapos may mozzarella cheese. And then yung ilalim niya, ayan, yung likod niya kakaiba, no? Pizza, ano siya eh, dough eh. Ito, chicken talaga. Mmm, grabe. Tapos, meron din sila dito, Korean Fire. Ayan. Grabe yung cheese, oh. Tikman natin tong Korean Fire nila. Korean Fire siguro maanghang, no? Hmm. Oo nga. Ang sarap.
Alam mo yung kakaiba dito guys? Yung mga nasa ibabaw nila, yung mga nasa, parang toppings niya. Yun din yung isang nagpapasarap. Tapos yung chicken nila, ang sarap din. Ito maanghang guys. Korean fire ito gusto ko. Mm. So guys, kung ayaw naman na may flavor, meron sila dito ang original lang. Ayan. Boneless chicken din yan. Ito yung kanilang a la carte na order. Mm. Sarap. Na? Sarap din yung original nila. Tapos may rice, no? Mm. Then guys, nachos. Ayan. Grabe yung nachos nila dito, oh. Ang dami. Tingin lang tayo konti. Mm. Panalo. Then guys, yung binigay sa atin ni Rosa na cheesy bacon. Grabe to. Oh. Solid, solid. Hindi ko nakagat kanina. Puro sauce lang yung napunta sa mukha ko eh. Yung chicken din. So chicken din yung ibabaw niya. Tapos may bacon. Sarap. Cheesy overload. So guys, meron din sila ditong uh, Oreo cheesecake wrap. Yan. Tikman din natin. Sarap talaga dito sa On The Way guys. Sobrang panalo. So guys, kung naghahanap kayo ng yung kainan na hindi kayo talaga bibitinin sa lasa guys, dito na yan sa On The Way. Meron silang tatlong branches, Malate, uh, Monumento, and Bulacan. So tayo na kayo dito guys. Open pala sila guys for franchise sa mga gusto mag-franchise nitong On The Way. So yun lang mga ka-food trip. Tuloy na namin pagkain namin. Thank you!